Ten, ten. Uy! Uy! Money pack girl!
Ano kaya ito katagal?
Yo, what's up mga kababayan? Kamusta kayo? Kung kami tatanungin nyo, okay lang. Sa vlog namin ito, igagala at kukwento ako ng konti patungkol kung nasan kami ngayon sa Canada. Dito nga pala kami ngayon sa Prince Edward Island, Canada's smallest province. Pinakamaliit sa land area at population sa lahat ng province sa Canada. At samahan nyo nga din pala kami. Punta muna kami dito sa Home Depot kasi pinapabili kami ni Papa Bay ng portable A C.
Ito yung kukunin namin ni Bebe Loves. Oh. Pakita mo, B. Ano sa taas? Ano pa lang ngayon eh, patapos pa lang yung winter, medyo malamig na. Eh gusto kasi ni Papa Bay na bumili ng portable A C. Hassle sa kanila, wala pa sa baba, wala pa silang display.
Kaya naman syempre kailangan ng forklift para makuha tong bibili namin. Siguro iniisip ng mga to, ano ba to mga customer na to? Winter pa lang, bibili na ng A C. Pero ganun talaga eh, customer is customer mga kababayan. five hundred ninety dollars nga pala tong portable A C na bibili namin. Plus tax pa to kababayan ha. Medyo mahal pero okay lang kasi ito yung specification na gusto ng Papa Bay eh. Sakto lang dun sa lugar na gusto niyang palamigin. Oo nga pala, gusto ko lang banggitin na dito sa Prince Edward Island, marami na rin Pilipino. Kaya kung bagong dating ka dito sa Canada, hindi ka masyadong makakaranas ng culture shock. Sa mall, grocery stores, daming na makakasalubong at kahit pag nag-apply ka ng trabaho, possible na may katrabaho kang Pinoy. Madali ka na makakapag-adjust. Mas mai-enjoy mo pa nga yung pagiging Pinoy mo dito. Dahil may mga kababayan tayo na nag-organize ng iba't ibang events gaya ng basketball at saka volleyball leagues. Siyempre yung mga Pinoy fiesta, yun, ino-organize din nila yun. Tumutulong din sila sa pag-promote ng mga small businesses ng mga kapwa natin Pilipino dito sa island. Shoutout nga pala kay Kuya Billy at saka syempre yung mga kasama natin mga Pilipino na laging active para sa Filipino community. At kahit maliwanag pa pero gumagabi na, kaya naman diskarte kami ng makakain hapunan dito ni Bebe Loves.
Ngayon lang kami nakapasok ni Bebe Loves dito. Dami palang kainan.
Saan kaya nagla-live? Saan?
Hinahanap talaga namin yung food stall ng kababayan natin dito sa P I. At finally, natagpuan na rin namin. Welcome to Kusina Food and Thought. Yon. First time namin matitikman yung pagkain nila dito. And of course, support na rin ito sa kanilang business. Ang dami nyo pwedeng pagpilian dito. Pork belly sisig, beef burrito, pansit, kare-kare, beef pares, chicken wings, at marami pang iba. Kami ni Bebe Loves, pansit at sisig yung in-order namin. Saktong-sakto to panghapunan. Alam nyo ba, every time na makakakita ako ng mga kababayan nating nagnenegosyo, sobrang humahanga talaga ako. Tingin ko malaking sakripisyo at kalakas ng loob ang kailangan para magtayo ng sariling negosyo.
Oras, pagod, at kahit yung time nga sana eh, na para magpahinga, talagang kailangan mong ibigay dyan. Kaya saludo at congratulations po sa inyo. At syempre, kung sakaling mapadayo kayo dito, mga kababayan, sa Prince Edward Island, lalo na sa downtown Charlottetown, huwag kalimutang i-visit at i-support ang Kusina Food and Thought. Show some love and support to our fellow Pinoys. At uwi na kami ni Bebe Labs, kain, tulog kasi may pasok pa kinabukasan.
So, nakauwi na nga kami mga kababayan. Sana na-enjoy nyo yung atong vlog namin. So sa next vlog na nga lang, stay safe, God bless, and God first.
Eh. God first.
Let's go!